Hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang araw. For today's video is mangunguha tayo ng dragon fruit dito sa ating kapitbahay. <laughs> Nakachamba na naman ako ng mayroong ma-harvest. Ayan. Bali, ito kasi yung dragon fruit na to is medyo matagal din naman yung pagbunga niya at yung paghinog. Ayan. Ito ay kung bibili natin sa market is mahal din naman. Kaya pag may mga taniman kayo, magtanim-tanim din tayo. Ayan. Katulad dito sa may sa amin, napakaganda ng tanim niya. Nasa bakuran lang. Ayan. Na itatry natin kung mayroon ba tayong ma-harvest sapagkat napakaganda ng araw. Ayan. Maraming bunga ng dragon fruit na ito. Ayan. Okay, maraming maraming salamat po sa mga nanonood at nakasuporta sa aking channel. Siyempre, dito na naman tayo. <laughs> Parang pag-aari ko ang lahat. Ayan, makiki-harvest tayo, siyempre. Ayan, okay. Dyan lang po muna kayo at sabay-sabay natin tingnan kung paano ba i-harvest ito. Aba, teka, hindi ako nasa plantation. Dito lang po sa kapitbahay. Ayan, okay. Thank you so much sa panonood. Ay, sige, ituturo ko kayo sa munting taniman ng dragon fruit na ito. Ayan, maraming salamat. Hello guys, ayan, for today's video, ipapakita ko po sa inyo yung dragon fruit dito sa ating garden. Dito lang yan, naka ano sa pader. Ayan oh. <laughs> Pero tingnan nyo naman, napakaganda at madaming bunga. Ayan, at kung bibilhin pa to sa market is napakamahal din ng itong dragon fruit na ito. Ayan. O, tingnan nyo naman, napakalaki. Mahirap din magtanim nitong dragon fruit na to. Ayan. Kasi minsan hindi naman nabubuhay. Ayan, ito, dito lang to sa pader. Ayan. Tutur ko kayo sa mga tanim nito. Ayan. Ito marami ng bunga. Ayan, green na green pa. Pero may nakuha tayo dyan. Ayan, hinog syempre. Ayan. Malapit lang itong makuha sapagkat nakatanim siya sa may ano. Dito lang <laughs> sa pader. Ayan, okay. Dito pa ulit, tingnan natin. Ayan, ito pa, ito pa. Ito din, oh. Kung saan-saan na lang nakalagay. Ayan, oh. Dragon fruit. Ayan. Oops. Dito lang yan sa tabi-tabi. Oh, yan, oh. <laughs> Ayos yan, oh. Ay, may ano pa, papaya. Napakaganda ng papaya. <clears throat> Ayan, oh. Uy, native. Matamis ito pag nahinog. Ayan.
Ayan, oh. Dito lang yan mga taniman yung dragon fruit sa tabi-tabi. Ayan, may atis. Oh, napakagandang atis. Ayan. Wow. Diba? Nasa gilid lang siya. Ayan, sa may kalsada pa. Kaya minsan, syempre, yung mga dadaan is kukuha na lang din. Ayan, oh. Ay ko, may langgam pa. Ayan, oh, napakaganda ng taniman. Oh, <laughs> matagal din to na ano, na bago siya namunga. Ayan. Ito. Sa may ano lang, gilid. Ayan. Napakadami. Ito, dragon fruit. Ah. Ayan. Ayun, oh, may bunga. May bunga siya doon. Ayun. Malap. Pwede na siya kunin to. Ayan, ito. Nakaisa tayo ng ano. Naka ano naman tayo nito. May hinog. Kuhan ko na! Ayan o, hinog na. Try natin i-harvest. Ayun. Naku po. Masira. Wow. Oh, di ba? Simple lang. Ayan, maghanap pa tayo ng hinog. Ayun, may hinog pa. Napakaganda naman. Ito, ang daming bunga. Ayan, oh. Bunga pa rin. Ayan. Ang dami. Di ba? Stig to. Hindi na bibilhin. Mahal to dito sa market. Ayan. <clears throat> Maghanap pa tayo ng may bunga. Ayan. Napakaganda ng na-harvest ko. Ayan. Oh. Ito. Ayun, oh. Napakamahal nito sa market na ano. Ayan. Okay. Wala na ata. Ayun, mataas man. Di ko man maabot. Dito lang to sa may ano, gate. <laughs> Ayos tong ano. Ayun, oh. Mayroon pa rin. Bunga. Pwede na may maliit nga lang. Ayan. Ang ganda. Nataon na ano, harvesting nito. Ayan. Alright. Ayan. Maghanap pa tayo ng mayroong bunga. Sandali lang. Okay?
Ayan, ito po ang ating na-harvest na dragon fruit dito sa ating kapitbahay, syempre. Lagi na lang tayong nangangapit bahay. Ang ating dragon fruit na matamis na matamis. Oh, napakasarap. Ayan. I-flex ko lang sa inyo. 'Di ba? Napakaganda.